Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Layong maipadama sa mga ordinaryong Pilipino ang budget reforms sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang sa mga hakbang dito ay ang implementasyon ng cash-based budgeting o paglalaan ng pondo sa mga proyekto na may agarang epekto na maipapakita sa publiko. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Sinisiguro ng Department of Budget Management o DBM na ang mga reforma sa operasyon ng ahensya, partikular na ang pagpoproseso ng national budget sa ilalim ng Administrasyong Marcos, ay mararamdaman ng bawat ordinaryong Pilipino. Yan ang pahayag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa panayam sa kanya sa Malacanang Insider, kung saan inilahad ng kalihim ang mga reforma sa operasyon na ipinatutupad ng ahensya lalo na ngayong budget season. Isa na riyan ang pag-iimplementa ng cash-based budgeting o ang pagbibigay ng budget doon lamang sa mga ahensya ng pamahalaan na makakapagpresenta ng mga implementation-ready project. Ito anaya iyong mga proyekto na kayang matapos sa isang taon na may agarang epekto sa mga target nitong benepisyaryo. Isa rin ang pagpapatuloy ng digitalization process na isa sa mga pangunahing programa ng Administrasyong Marcos. Layo nitong gawing online ang lahat ng transaksyon ng ahensya gamit lamang ang iisang platform kung saan maipapakita ang budget transparency sa pamahalaan. Ibinida rin ng kalihim ang pagsasabatas ng Open Government Partnership na ayon sa kanya ay kauna-unahang panukala sa budget transparency sa bansa. Dahil dito, ang Pilipinas ang nangunguna sa Open Budget Survey sa buong Asia na tinitignan ngayon ng mga karatig bansa pagdating sa usapin ng transparency sa pagbabudget. Ayon kay Secretary Pangandaman, layunin ng pamahalaan na ang mga reformang ito ay maipadama sa mga ordinaryong Pilipino, sang-ayon sa hiling at utos ni Pangulong Bongbong Marcos. At hindi aniya titigil ang ahensya na nakikita lamang ang magagandang datos na ito sa papel.
Sabi ko nga, we are all <laughs> working so hard, but we don't stop there. Sabi nga ng ating presidente, we don't stop there until maramdaman po ng ordinaryong Pilipino yung mga numerong pinapakita natin. These are indicators that well acknowledged but by our international and development partners. But then at the end of the day po, gusto natin maramdaman to ng mga ordinaryong Pilipino. Yun po yung pinaka-importante po na magawa natin para sa bagong Pilipinas.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dapat pang paigtingin ang public-private partnerships upang mas maraming masungkit na medalya ang Pilipinas sa Olympic Games. Pag-amin ni Senator Christopher Bong Go, hindi matatawaran na naging ambag ng corporate sponsors para sa tagumpay ng ating mga atleta, kaya't mainam kung makikipagtulungan ng gobyerno sa kanila. Ang mga detalye sa report ni Raymond Dadpaas.
Mas marami pang medalya ang makakamit ng Pilipinas sa Olympics kung lalo pang paigtingin ng gobyerno at pribadong sektor ang pagtutulungan para sa ating mga atleta. Ito ang paniniwala ni Senador Christopher Bong Go na siyang chairman ng Senate Committee on Youth and Sports. Para kay Go, gumuhit ng kasaysayan ng ating mga atleta sa Paris Olympics dahil sa nakuhang 2 gold at 2 bronze medal. Dagdag ito sa naunang medalyang ginto, 2 silver at bronze sa Tokyo Olympics. Masaya ang senador dahil nangyari ito sa panahon na siya ang chairman ng Senate Committee on Youth and Sports. Bago umalis ang ating mga atleta patungo ng Paris Olympics ay binigyan sila ng tig 500,000 pisong baon bilang suporta ng komite. Maliban pa sa itinaas na budget ng Philippine Sports Commission, aminado si Go na malaki ang naging papel na ginampanan ng pribadong sektor para sa ating mga atleta, lalong-lalo na ang suporta ng mga corporate sponsors. Nauna nang nagpahayag ng kahandaan si Senator Go na magsagawa ng post-evaluation hearing. Ito ay sa kabila ng makasaysayang 2 gold medals ni Carlos Yulo. Mahalaga din na malaman kung ano pa ang mga pagkukulang na dapat ma-improve para sa paghahanda sa 2028 LA Olympics. Kasama ng hindi nakarating na uniforme ng mga golfers na sina Bianca Pagdanganan at Toti Ardina at reklamo din ng mga weightlifters.
Ako po'y naniniwala pag ang gobyerno at ang pribadong sektor ay nagtutulungan, malayo po ating mararating. Proud po ako. Meron tayong 4 na medalya ngayon, 2 golds, 2 bronze. Pinakamataas po yan sa history ng Pilipinas. 2020 Tokyo Olympics, meron tayong 1 gold, 1 silver at 2 bronze. Mataas rin po yon sa history ng Pilipinas. Noong mga unang panahon, pansin ninyo, 0-0 pa tayo.
Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang ikawalong Philippine Space Meeting kasama ang Philippine Space Agency kasabay ng pagdiriwang ng Philippine Space Week. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang 8th Philippine Space Council Meeting kasabay ng pagdiriwang ng Philippine Space Week. Binigyan diin ng Pangulo sa naturang aktibidad ang pagbuo at paggamit sa space science and technology tungo sa ikauunlad ng Pilipinas. Dito ay pinakita ng Philippine Space Agency o PhilSA ang kasalukuyang updates and developments sa space science and technology initiatives ng ahensya sa Pilipinas. Ipinakita rin kay PBBM ang replika ng Multilateral Unit for Land Assessment o MULA satellite at Pandora Instruments na gagamitin sa air quality measurement. Dinevelop ang MULA sa United Kingdom ng 16 na Filipino engineers na dineploy ng PhilSA at inaasahang ilulunsad naman sa US sa Oktubre ng taong 2025 hanggang sa Marso 2026 gamit ang SpaceX Transporter 16. Nilagdaan naman ng PhilSA ang partnership nito sa mga space agency ng ilang bansa, kabilang na ang Japan, UK, France, South Korea at United States. Alinsunod na rin ito sa direktiba ni PBBM sa development and utilization ng space science and technology sa Pilipinas. Samantala, naglunsad rin ang ahensya ng Space Data Dashboard, isang sistema ng geospatial data at information accessible para sa publiko. Kasalukuyan namang pinoproseso ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang retropayment ng naantalang education grant ng mga 4Ps beneficiaries na unang inalis sa programa. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Under process na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang retro payment ng naantalang education grant ng 761,140 na bilang ng mga pamilya na una nang inalis bilang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sa abisong inilabas ng DSWD, naglabas na ang Department of Budget and Management o DBM ng karagdagang 5 bilyong pisong budget para sa programa. Una nang ipinag-utos ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pagbabalik ng cash grant sa nabanggit na bilang ng mga pamilya matapos ang ginawang reassessment noong nakalipas na taon. Batay sa isinagawang reassessment ng DSWD gamit ang Social Welfare and Development Indicators ay napatunayan ng ahensya na nangangailangan pa rin ang mga pamilyang ito ng tulong mula sa gobyerno. Sabi ng DSWD, inaasahang bago matapos ang buwan ng Agosto ay matatanggap na ang retro payment para sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak ng Department of Agriculture o DA na sapat ang supply ng karneng baboy sa kabila ng banta ng African Swine Fever sa Batangas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Walang magiging kakapusan sa supply ng karneng baboy hanggang sa katapusan ng taong ito. Ito ang tiniyak ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa kabila ng pagkalat ng African Swine Fever sa walong bayan sa Batangas. Paliwanag ng kalihim, walang nakikitang shortage ang DA sa supply ng karne ng baboy dahil hindi naman ganap na inila-lockdown ang mga munisipyo na may kaso ng ASF. Ayon pa kay Laurel, farm-based lang ang lockdown ngayon at hindi buong municipality o buong probinsya kaya may umiikot pa ring supply. Bukod dito, sinabi ni Laurel na tuloy-tuloy din ang implementasyon ng programa ng DA para mapabilis ang pagdami ng populasyon ng baboy sa bansa. Samantala, iniulat din ng kagawaran na lalabas na sa susunod na Biyernes ang nasa 10,000 vaccines laban sa ASF na ibibigay ng libre sa mga apektadong lugar. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tataas na sa 30,000 pesos ang sahod ng mga public school teachers na nasa entry level ng second tranche ng Salary Standardization Law sa susunod na taon. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Mili Borja.
Good news para sa ating mga guro! Iniulat ng Department of Budget and Management o DBM na tataas sa 30,000 pesos ang entry-level pay ng mga public school teachers sa susunod na taon. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, kasunod ito ng paglagda sa Executive Order No. 64 na magtataas sa sahod ng mga government employees sa loob ng apat na tranches. Ibig sabihin nito, ang Teacher 1 na may salary grade 11 na may 27,000 pesos ay magiging 30,024 pesos na sa 2025 bilang bahagi ng second tranche ng Salary Standardization Law. Pero bago ito, magkakaroon din sila ng salary increase ngayong taon na magiging 28,512 pesos bilang bahagi naman ng first tranche. Ayon kay Pangandaman, sasaklawin nito ang humigit kumulang 360,000 na mga guro sa buong bansa.
Muli namang napabilang sa top 50 best soups in the world ang ipinagmamalaki at paboritong sabaw ng mga Pinoy na sinigang at bulalo sa isang online food guide na Taste Atlas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Kilala ang mga Pinoy sa pagkahilig sa sabaw, na sa kahit anong putahe sa handaan ay hindi ito mawawala, lalo na kung malamig o maulan ang panahon. At ang ilan nga sa mga pinakatinatangkilik ng mga Pinoy na sinigang at bulalo ay napabilang sa top 50 best soups in the world ng isang kilalang online food guide na Taste Atlas. Ayon sa latest Taste Atlas monthly rankings, nasa top 17 ang sinigang, Habang nasa 37th rank naman ang bulalo. At kasunod nito sa top 38 ang sinigang na baboy. Ayon sa online food guide, ang asim at pagka-unique na pagkakaluto dito ay tunay na kumakatawan sa lutong Pinoy. Habang ang bulalo naman ay dahil madalas itong nakahain sa mga malalaking handaan dahil sa mamahaling ingredients na ginagamit dito, partikular na ang baka at bone marrow. Matatandaang noong nakaraang taon, nasa ika-42 spot ang sinigang, habang nasa ika-43 naman ang bulalo. At nito nga lang Hunyo ay kinilala rin ang Silvanas bilang best cookie in the world. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Bilang bahagi ng pasasalamat sa karangalang inuwi ng ating mga atletang Pilipino mula 2024 Paris Olympics, tumanggap ng cash incentives ang ating mga Olympian mula mismo kay Pangulong Bongbong Marcos. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Bukod sa mga regalo at incentive na natatanggap ng mga Filipino athletes sa iba't ibang kumpanya at personalidad, mayroon din ang mga itong natanggap na cash incentives mula mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa Presidential Communications Office, ibinigay ang naturang incentive sa mismong welcome honors ng Olympians sa Malacañang Palace kagabi. Sa espesyal na programang inihanda sa palasyo, binigyang pagkilala ang husay at karangalang iniuwi ng mga atleta sa Pilipinas. Ginawaran ng Presidential Medal of Merit si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at Presidential Citation naman para sa dalawang bronze medalists na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio. Magugunitang nakuha ng Pilipinas ang best Olympic finish nito at nanguna sa mga bansa sa Southeast Asia matapos ang 37th place finish sa 2024 Summer Games. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. It's a yes! Soon to be husband and wife na ang celebrity couple na si Kim Molina at Jerald Napoles. Ang dalawa na-engage sa lugar kung saan sila unang nagkakilala. Isang dekada na ang nakalilipas. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Sa PETA Theater kung saan sila unang nagkakilala na engaged ang longtime couple na sina Kim Molina at Jerald Napoles. Sa naturang lugar na puno ng mga nagniningning na ilaw at naggagandahang mga sunflower, ibinigay ng aktres ang kanyang matamis na yes. Present dito ang kanilang pamilya at ilang malalapit na kaibigan.
Ang dalawa unang nagkasama sa Rock of Ages The Musical taong 2014 kung saan sila bumida bilang Eileen at Tolitz. Nagpaabot naman ng pasalamat si Kim sa lahat ng mga tumulong sa kanya na ngayong soon-to-be husband para maisakatuparan ang naturang wedding proposal. Agad namang bumuhos sa mga komento ng pagbati mula sa kanilang mga kasamahan sa industriya para sa panibagong yugto ng kanilang relasyon. Para sa MBC TV Network News, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.